Ah, hi guys, ah shout out sa ano mga taga Las Piñas na trafic enforcer na nagko-comment na nagalit na galit sa akin dahil binun binunyag ko yung modus ng Las Piñas ano na pinaka best trafic enforcer daw sabi ng mga kaibigan nila at napakabait daw na Teofilo Asaytono Junior Ito, explain ko sa inyo pa paano niya ako hinuli. Bali, etong area na to, Chowking, kaka-pick up ko lang ng customer dito sa area na yan. Ngayon, nakalabas na kami. Nandito na ako sa area na to. Kung, kung titignan nyo, kung titignan nyo dito sa area na to, walang traffic light, walang no left turn na sign kung pwedeng kumaliwa o bawal. Ang isa pa dong wala, wala ring enforcer dito na nagmamando. Kahit dito man lang sa gitna, oh, para kita sila. Wala, walang nagmamando dyan. Ngayon, pag andar namin ng apat na sinasabi nilang ano, biglang may ano, may tumakbo dito oh, sa area to. Pinahinto kami. Hindi, banda rito na ako nun eh. Ito, kung titignan niyo yung video, banda dito na kami pinahinto. May ba- may tumakbo rito di, na ano, na bigla kami pinara. Dito, yan. Pinara kami diyan. Tapos ano, bakit ano, bakit daw kami parang ano, ganun, galit-galitan. Then tinanong ko, sir, anong violation? Ano, nagbubuhos kami, tumawid kayo, parang ganyan-ganyan. Ah, buhos. Eh, wala naman pong ano, wala naman pong nagmamando rito, sabi namin. Tapos ano, labas niyo yung lisensya niyo, ganun agad. Pucha, pagka, ano, hindi pa naman nilalabas yung lisensya. Pagka ano, niradyo niya si Asaytono. Yun, dito na kami nun, no, na dito kami niyan. Ayan. 'Di ba? Ang layo na, ang layo nila. Wala naman nag-a-assist dito. Na, ayun, no. Yeah, yan. Ang layo, 'di ba? Paano namin malalaman may buhos diyan? Kaya nung ano, dito na ako nag-start, ano, hindi pa ako nagbibideo nun eh. Ah, biglang lumapit lang si Asaytono, hiningi yung lisensya. Eh di, ako naman, masunurin ako sa batas eh. Di binigay ko, sir, ano pong violation? Nagbubuhos kami. Di, hindi kayo huminto dyan. Ha? Buhos kayo?
Tapos biglang ano, yun, ang bilis ng kamay na, ay, ang bilis ng kamay, may ano na, andun na yung pangalan, driver's license number, nagpapaliwanag pa ako, ang bilis ng kamay. Sir, wala pong nagpapahinto na dyan pa, ano, paano po, ano, paano po nangyari yun na, eh no, wala namang nagpapahinto dito sa area na yan. Paano po nangyari? Eh di, ano, sa isip-isip ko, ay, ano na to? Holidap na to. Napanood ko na kasi yan sa mga Raffy Tulfo, sa mga, ano, sa kay Colonel Bosita noon. Kaya nag-start na ako mag-video ngayon. Yung customer na sakay ko, sabi ko, ma'am, ah, ibaba muna kita ma'am kasi i-documents ko tong nangyari sa akin kasi hindi makatarungan eh. Nagbubuhos pala kayo, tapos sinasabi niyo na concern kayo sa kaligtasan namin. Dapat dito pala na may nakapwesto. Hindi rin pwede rito kasi buhos eh. Dapat dito. Eh, kung mapapansin nyo sa video ko na maliwanag, parang hindi naman buhos kasi ang flow ng traffic ganun pa rin eh. Papunta rito, papunta doon. Wala namang buhos na nagaganap. So, yun. Hanggang sa, eto, nakarating na kami dito. Eh, pinapakiusapan ko, sir, ano, eh, sabi niya, hindi, contest mo na lang, parang ganun, wala akong problema, ganyan, ganyan. Ang, ang angas niya eh. Ang angas niya sa Asaytono, kaya, yung kupal na yan, gigil din ako dyan. Tapos nakarating kami dito, kasi minomonitor ko yung ginagawa sa ano. Kasi aligaga siya eh, parang ang dami niyang gustong gawin na ewan. Tapos ako, saglit niya lang natikitan, pero yung babae, natagalan hanggang sa medyo dumilim na. Dito na yung eksena na kung napanood niyo yun. Ano, umiyak na yung babae kasi ina-explain niya, wala naman po talagang nagpapahinto sa amin dyan. Hindi, ganyan, ganyan. Tapos hanggang sa pinapatahan niya na lang na ano, hindi, ganito na lang ma'am. Uh, puntahan niyo na lang ako sa office alauna sa Casimiro, ganyan, ganyan. Eh, para ano, bawasan na lang namin. Actually, isang libo po yan eh, kung tutusin eh. Pero yung sinasabi niyang isang libo, hindi yan isang libo talaga. Nung inano ko yun, nung tin, ano, nagbayad ako ng penalty, five hundred lang yun. Parang siguro, sa mga eksena sa traffic minsan tinatakot nila yung ano, para di na natin isusulat, magbigay ka na lang, parang ganun yung pahiwatig ni Asaytono. Ngayon, di tumahan yung babae kasi three hundred na lang daw. Ako naman, hindi ako natutuwa kasi ang layo ko pa eh. Taga saan ako?
Tapos pupunta ako sa Casimiro, magbabayad ng penalty. Isipin niyo yung biyahe ko, kung may booking ako nun, katumbas yun ng one thousand two hundred balikan papunta sa bahay. So, tinatanong ko yung ano doon, yung kasi parang ano eh, ang nangyari pa nun, pinapaabangan pa ako dun sa ano, parang ang lakas ng kapit ni Asaytono dun sa ano, sa ma- traffic management kasi pansin ko, yung mga resibo ng ticket andun, nakaseparate niya. Tapos nung nabasa yung pangalan ko, kilala na kagad ako kasi nagtrending yung video na babae na ano eh, na biktima rin ng holidap eh. Alam niyo kung bakit tinatawag na holidap? Kasi holidap, ibig sabihin, nag-invento ka lang ng ano, ng violation to extort money sa ano, sa isang motorista. Eh, yung mga defender ni ano na taga Las Piñas City Hall, saka yung vlogger, paano naging holidap yun? Hindi naman nag ano, hindi naman nag ano ng pera, ganyan ganyan. Hindi siya usually nag ano ng pera, pero yung ticket, kumikita sila doon. Kaya ano yun, holidap pa rin ang tawag doon. Kasi kung sasabihin nyo sa akin na ticket lang, napakasinungaling nyo kung hindi kayo kumikita doon sa ticket. May kickback kayo doon syempre. Hindi ko lang alam kung magkano, pero ang sinasabi, twenty percent kayo. Kaya tinatawag na holidap yan, nag-invent, nag-imbento ka lang ng huli sa amin. Kasi bakit mo kami papatawan ng ano, ng ng disobedience traffic enfor- traffic officer? Eh, nung time na tumawid kami dito, wala namang nagbabantay talaga. So, etong style ng ano nila Asaytono, masasabi nating isang uri ng modus. Modus po yan. Kasi, isipin nyo ha, kung magpapabuhos ka, papahintuin mo tong lugar na to. Ang pwesto mo dapat dito sa gitna. Hindi kung saang puno kayo dyan na punta na putang ina, paglabas namin dito eh bigla nyo kaming huhulihin. Kaya nilalabanan ko to kasi hindi makatarungan. Kaya nilapit ko kay Congressman Bosita. Ngayon, sa akin naman, nung nabayaran ko na yung penalty dun sa ano, uh, nakausap ko na rin sa telepono. Uh, Binalik naman yung nagastos ko. Tutusin, pwede na ako manahimik. Kaso, ang angas, ang angas kasi ni ano, kung ano-ano pang binablog nila na kasinungalingan. Hindi nyo na lang kaya ilabas yung C C T V. Kasi sabi nyo may C C T V dito, mag-request ako. Ba't ako yung magre-request eh? Dyan, kayo na lang kasi nandiyan kayo eh. Pero nung sinuri ko tong lugar na to, wala akong makitang C C T V dito. Wala. Walang C C T V dyan sa area na yan. Pero kung meron dito sa mga establishment na naka, uh, ano dito, if ever pwede mag-request, eh, pengi. Pengi na lang. Para ma-proof natin na sinungaling tong si Asaytono. Wala naman nagpapahinto talaga dito sa area na to. Pero bakit mo kami kakasuhan ng disobedience of trafic inforcer? Eh, officer. Ang style nyo kasi parang ganito eh. Aantayin nyo kaming lumabas dito para pagkakitaan. Ganon yung nakikita akong dahilan nyo eh. Kaya hindi kayo nagbabantay rito eh. Para pag nagkamali, ticket. Di, hindi pera yung inano nyo, pero ticket, yung ticket na yon, huwag nyo kaming pinagloloko, may kickback kayo doon. Kaya tigil-tigilan nyo yung ano, pagiging ano dyan, yung uh, the best trafic inforcer. Mabait po yan tao. Puta, mabait ba yan? Di ka naawa sa amin. Tapos ano, ang dami nyo na biktima. Na ano dyan. Ako lang talaga yung tao na naglakas loob na i-expose yung kalokohan nyo. Kaya ngayon, nanggigigil kayo kung ano nung banta nyo, nakakasuhan ko, no. Hindi, hindi libelous yan eh. Totoo yan eh. Ang live, ang cyber libel, ano, yung, yung gum, nag-invento ka lang ng kung ano-ano sa isang tao. Pero yung sa akin naman kasi, totoo. Totoo yung sinasabi ko na kwento. Ang hirap sa inyo, kayo pa yung galit sa na biktima nyo. Dapat nga kami talagang magalit eh. Kung ako mayor dito, para maiiwasan yung kalokohan nyo, maglagay ng C C T V dito. Tapos twenty-four seven naka-operate. Nakikita. Para if ever may mga ganto, gantong insidente uli eh, hindi na maulit. Hindi na, wala nang sumunod sa akin. Kawawa eh. Sasabihin mo hindi kawawa. Kupal ka. twelve hours akong buwabiyahe para kumita ng pera. Tapos mapupunta lang sa'yo.
Yun lang. Sana makulong yan si ano. Kasi tinatanong ko rin sa ano eh. Tataka ako dun sa opisina nyo. Pag tubos namin ng pagtubos ko ng lisensya, kilala kagad ako. Tapos ako pa yung pinagalitan. Dapat kinontest nyo, ganyan, ganyan. Eh puta, mga one-sided naman dun eh. Pag kinontest, baka absuelto ka lang eh. Tapos yung ano, pagbayarin pa rin ako ng three hundred. Hindi, buti sana kung yung contest ko, babayaran nyo pati araw na nasayang eh. Eh hindi eh. Kaya nila, mas nila, ano, mas lumapit na lang ako kay Congressman Bosita para ma-actionan niyang kalokohan nyo. Eh yun. Eh, tinatawag akong vlogger nung tagapagtanggol nyo. Eh, hindi, magba- magbablog na lang ako about doon sa holidap na ginagawa mo. Yan, sa lugar nyo. Maraming nagsisend sa akin ng sumbong about sa mga kalokohan nyo dyan. Pero, inaano ko na lang, sinishare ko na lang para at least yung mga kababayan natin na napupunta sa Las Piñas, eh, maiwasan yung gantong kalokohan. Yun. Saka huwag nyo akong pagbabantaan, lalabanan ko kayo. Lalabanan ko yung karumal-dumal yun na kalokohan dyan sa Las Piñas. Kasi itong mga kakagaya na itong angkas biker na nananahimik, namamasada, eh mapupunta lang sa inyo yung mga uhuli na hindi naman dapat. Nakakaawa yung mga yan eh. Itong gagong to, may... Ito yung mga gantong nasa Google Map na walang helmet. Ito ang huli nyo, pwede yan. Pero yung mga wala naman talagang violation, wag nyong gawa ng kwento. Yun lang. Ingat na, ingat lagi tayo sa Las Piñas. Maraming salamat po.